Pilipinas, labing lima katao ang nasawi sa isang sunog sa Quezon City, kabilang na dyan ang isang batang babae.
Ay, oo nga pala.
Narito ang report ni Val Gonzales. Val.
Ed, Edniel, halos isang oras lamang ang inabot pe, ng uh, bago makontrol. Pero labinlimang mga buhay ang kinitil ng malagim na sunog na sumiklab dito sa Barangay Tandang Sora, Quezon City. Kalunos-lunos na eksena ang tumambad sa mga tauhan ng Bureau of Fire Protection nang tuluyang maapula ang apoy. Ang mga labi ng mga biktima na halos magkakalapit lamang sa iisang lugar. Kabilang sa mga namatay, ang tatlong buwang gulang na babaeng sanggol na kaanak ng may-ari ng pagawaan ng t-shirt na kabilang din sa namatay. Beyond recognition, beyond recognition at halos ang karamihan sa mga biktima. Batay sa investigasyon ng Bureau of Fire Protection, nangyari ang sunog pasado alas singko ng madaling araw kanina. Lumalabas na sa pinaka-working area sa ibaba nagsimula ang sunog. Sabi ni Maria Fe Parle, ang yaya ng three months old na baby, ang kanilang amo na may-ari mismo ng pagawaan ang gumising sa kanila na mayroong sunog dahil wala na raw ilaw ay nagkawatak-watak at nataranta na sila kung saan dadaan dahil malaki na ang apoy. Mga highly combustible materials ang nasa loob ng pagawaan, kabilang na ang mga pintura at iba pang mga gamit. Ayon kay B F P N C R Director, Fire Chief Superintendent Nahum Tarosa, marami silang nakitang mga paglabag ng pagawaan. Bukod aniya, sa kulang-kulang na mga permit ay hindi rin akma ang malalaking machine na gamit sa produksyon ng mga damit na nasa maliit na lugar lamang. Ayon sa Barangay Tandang Sora, nito lamang nakalipas na buwan nag-release ng mga permit to operate ang pagawaan. Lumalabas na mataas ang volume ng mga tanggap na gagawing t-shirt ng pagawaan kaya't nag-operate ito kahit hindi pa kumpleto ang kanilang mga permit. Kabilang sa mga ginagawa ay ang t-shirt na gagamitin sa nagpapatubol, nagpapatuloy na FIBA basketball game. Nagsasagawa na ngayon ng malalimang investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa malagim na insidente na pumatay ng labinlima katao. Mula rito sa Barangay Tandang Sora, Quezon City, para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H.
Val.
Ako naman, Val Gonzales, tuloy-tuloy pagbabalita, tuloy-tuloy.
Val.
Yes, sir, Edniel.
Itong uh, binabanggit natin na isang lumalabas, ano, hindi siya basta-basta residential area, kundi pagawaan. Ngayon, bakit may sanggol dyan sa lugar?
Edniel, medyo malabo. Edniel, pakiulit lamang.
Ah, ah, Val, bakit may sanggol doon sa isang pagawaan? Ano ba itong nasunog na ito? Anong, anong klaseng gusali ito?
Tinatanong mo ba, Edniel, kung anong gusali?
Oo, kung anong gusali dahil nabanggit natin mayroong sanggol na nadamay doon sa sunog.
Uh, Edniel, kung tinatanong mo kung anong gusali, dahil medyo malabo yung ating uh, audio ko, tinatanong mo kung anong gusali, ito sa harapan ay isang lumang istruktura na nabili lamang ng Chinese businessman na may-ari nitong pagawaan ng uh, t-shirt, at matapos na mapasakamay niya yung uh, pagmamayari nitong uh, pagawaan o itong compound.